Ang unang himala ni Hesus sa kasalan sa Cana, sa pangangalaga ng pamilya Bicho at Lingat. Mula sa Ebanghelyo ni San Juan, ang nangyaring ito sa Cana, Galilea ay isang unang kababalaghang ginawa ni Hesus. Sa pamamagitan nito'y inihayag niya ang kaniyang kadakilaan at nanalig sa kaniya ang mga alagad. Si Maria ang naging dahilan upang ipamalas ni Hesus ang kaniyang kapangyarihang gumawa ng himala nang ang tubig ay ginawa niyang alak. Ang pananalig ni Maria ang nagbukas sa dakilang pagpapala ng Diyos na ipinagkakaloob sa pamamagitan ni Hesus. Mahal na Birheng Maria, Inang nanampalataya, ipanalangin mo kami.